Aries, ngayong araw ay masaya at may karisma kang maayos. Pag gusto mong gawin na kausapin ang iyong nais na puntahan ang pahiwatig, para sa pera ay okay ang pwedeng usapan sa mga kapamilya. Basta maging mabusisi ka sa usapan ay magagawa mong masaya ang resulta para sa lahat. Ang iiwasan mo lang ay gumawa ng transaction sa malayong lugar, dahil kahit mahusay ang iyong sinasabi ay walang maniniwala sa iyo. Ang pahiwatig at bakit ka magtitiyaga sa ganoong mga tao. Mas mainam na ikaw ang kanilang puntahan ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay umiwas ang mabilis na magalit at mainis para walang masabing kakaiba sa mga kasama sa trabaho, na sa iyo din pwedeng bumalik sa hinaharap. Mag-focus ka na lang sa mga gustong magawa at nang maging pag-unlad sa iyo sa hanap buhay. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang at makatulong pagmalaking pera, ang ilalabas sa ibang tao nang makaiwas sa pwedeng kagipitan sa pera sa hinaharap. Sa pagmamahalan, dapat ay maging mas malambing sa mahal ngayong araw para laging dumadami ang grasya ng positive energy ng katalinuhan para sa magagawa sa magandang buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty-four, number ten at number twenty-nine. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig kung gagawa ng okasyon sa tahanan ay mas mainam na kayong pamilya, at talagang matatalig na kaibigan, dahil para walang makakuha ng good vibes ng swerte sa tahanan ang pahiwatig. At ngayong araw ay maging maingat sa paggawa ng desisyon, dapat ay may sapat kang pag-aaral para maging mas maunlad ang maging resulta, at huwag mong kakalimutan ang nasabi ng iyong mahal na dapat na magawa. Sa may negosyo ngayong araw ang pahiwatig ay maging striktong ugali, nang makita mo ang dapat baguhin para sa ikakaganda ng iyong negosyo ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ngayong araw ay maging maingat ang pahiwatig kung may dapat gawin, sa malayo ay mas mainam na iyong matapos ng mas mabilis para wala kang makuhang kapintasan sa iyong boss na babae, para makaiwas ka sa ikababagal ng pag-asenso. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number thirty-six, number ten at number eighteen.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ang maging sigurista at may ugaling masungit sa tamang pagkakataon. Ang iyong dapat gawin kung may kausap na isang deal para mas malaman mo ang tunay na ugali ng kausap, at kung may dapat pirmahan ngayong araw ay gawin okay ang senyales ng pag-unlad, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig may senyales na may dadalaw na isang bisita sa pamilya, kung kakilala ay okay dahil may good vibes siyang daladala para sa tahanan, basta alam mong pwede nang magkasundo kayo ay gawin na kagad. Sa iyong pera ang pahiwatig kung may ekstrang pera ang maganda bigyan si minamahal, naglaging magiging mas maganda ang pasok ng pera sa tahanan, at sa trabaho. Dapat ay maaga lang makapapasok para walang makuhang ikakalungkot sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ay maayos na araw walang senyales na tampuhan, ang mainam gawin kung may ekstrang pera ay magdala ng magbibigay na magpapasaya sa minamahal, para laging masigla ang aura ng mga kaisipan para sa paggawa ng pag-iingat ng kabuhayan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number eight, number twenty-nine at number thirty-two. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may
Plano na magpundar ng isang pagkakakitaan, pag-aralan pa ang mahalagang bagay na tungkol sa pagkita o balik ng pagtaas ng kikitain na pera, para mas maging successful ang plano na pagkakakitaan ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay mahina ang iyong kalooban, may aura kang madaling maawa. Dapat na umiwas ka sa mga hihingi ng tulong dahil walang pag-asa na makuha mo pa sa kanila kahit kaalaman ay huwag din maibibigay ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpalabas ng pagtulong at magpautang, ngayong araw, nang wala kang makagalit na ibang tao sa hinaharap, at sa tahanan ay bawal din muna tumanggap ng bisita sa loob ng bahay. Sa trabaho, ay pag-unlad ngayong araw basta huwag masyadong magbibigay ng pagtitiwala, kagad sa mga kasama sa trabaho, na mahilig magyabang at nagbibigay ng advice, dahil kukuhanan ka lang ng karunungan at magdadala pa ng gastos sa iyo. Sa pagmamahalan, ay maging masigla ka lang nakakausap, ang pahiwatig ng patuloy ang aura ng swerte sa pag-iibigan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number twenty-five at number twenty at number eighteen.
Leo, ang pahiwatig ngayong araw ay maging maingat sa makakausap basta huwag mong intindihin, kahit ang kanyang kayabangan na mga salita, dahil pag natapos at ikaw naman ang nakakaalam ay sa iyo rin mapupunta ang gustong mangyari ang pahiwatig, at ngayong araw ay may mahina kang enerhiya, umiwas sa deal na mahilig gumawa na magpaawa, at huwag na rin gumawa ng pagbibiyahe dahil ikaw din ang makakakuha ng kalungkutan ang pahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ang pahiwatig, kung may extra ay bigyan ang anak, nang parehas kayong mabigyan ng grasya ng bagong pagkakakitaan na ekstrang pera.
Sa trabaho, ay maayos sa mga gawain sa buong araw. Ang iiwasan ay kasama sa trabaho na mahilig dumikit sa boss, dahil baka makisuyo sa iyo at hindi ka na niya mababayaran, at mas maging masipag para may pag-asenso ka laging magagawa sa hanap buhay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number ten, number thirty-six at number fifteen.
Virgo, ngayong araw ay may senyales kung mga dating nakakausap ang siyang makakadil, ay okay ang kanilang pwedeng ilalapit ngayong araw. Dapat na iyong bigyan ng oras at baka yan ang hinihintay na pagkakakitaan na bagong other income, at ngayong araw ay dapat kang maunawain sa magulang at sa mga kapatid. Una ay baka makagawa din kayo ng mga plano ng makakatulong sa bawat isa ayon sa iyong gabay. Sa mga miyembro ng pamilya ay iyong bigyan ng paalala na kung makakaya na umiwas sa mga pupuntahang malayo ngayong araw para makaiwas na makakuha ng paghina ng kalusugan, at sa pera ay dapat maging masinop sa buong araw, dahil may aura ng swerte ang mga hawak na pera. Sa trabaho, ngayong araw ay huwag magtiwala kagad ang pahiwatig, dahil baka ikaw ay mabigyan ng kalituhan ng pagkakatiwalaan. Mas mainam na kahit mahirapan ka ay wala kang alalahanin sa mga nagagawang trabaho sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ay masaya ang buong araw, walang senyales na tampuhan, maging malambing sa mahal nang lalong dumami ang positive energy sa pag-iibigan ng swerte. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-seven, number thirty-six at number eleven.
Libra, ngayong araw ay masigla ang aura ng kasiyahan. Sa mga gustong gagawin, basta ituloy mo ang naiisip na puntahan at hanggat may ugaling maunawain, ay magagawa mong maayos ang dapat na pupuntahan ang pinapahiwatig, at pwedeng ang magawa ng maayos ang lahat. Ang iiwasan mo lang ay ang iyong ugali na mahilig makisama na mabait na tutulong. Iwasan mo ngayong araw ang ganoong ugali, dahil gusto nila sa iyo pag naramdaman nila ay nasa isip, na madali kang malalapitan para makakuha ng pakinabang ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ay maging masipag ka lang ng husto ngayong araw, walang pagpapataan para hindi ka mabigyan ng sermon ng boss at huwag magpapalate ng pagpasok, dahil ikaw din ang pwedeng makakuha ng kalungkutan sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ay mas mainam pa ang walang kibuka ngayong araw, para wala kang masasabi na hindi nararapat, at sa iyong pera ay unahin mong mabigyan ang lalapit na anak na may asawa, pag lumapit sa iyo para mabigyan mo siya ng kasiyahan ng kalusugan at makagawa siya ng sigla sa pagkakaperahan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number twenty-two, number thirty-four at number thirty.
Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw ay masaya ang iyong karisma. Gawin mo ang naiisip na dapat na magawa dahil sa karisma mo ay madali mong makukuha ang tiwala ng makakausap ang pahiwatig, at iwasan mo lang ang magsalita ng masakit sa ibang kausap ngayong araw dahil sila ang magbibigay sa iyo ng ikakalungkot, at ngayong araw ay malakas ang enerhiya na pwede mong mapagkasundo ang mga may suliranin sa kapamilya ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan, ay may balitang malalaman na magbibigay sa iyo ng idea na pagkakaperahan, na mula sa bisitang pwedeng dumalaw sa iyo ng biglaan, at sa iyong pera ang maging masinop ngayong araw, walang pawawalan na pera sa ibang tao. Dahil may mga aura ng swerte ang hawak na pera, sa pamilya ang iyong bigyan para mas maipon ang swerte sa inyong tahanan. Sa pagmamahalan walang senyales na problema, kung may extra kang pera, ay lumabas mag-date kayo ng mahal, nang maalis ang mga bad energy sa katawan at nang mapalitan ng grasya ng pag-unlad sa mga gagawin.
Sa trabaho, ay huwag lang magtiwala sa kasama sa trabaho, na mahilig gumawa ng kabastusan na salita dahil tukso siya ng bisyo at gastos, dapat na iyong iwasan siya ngayong araw. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number six, number twenty-two at number ten.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay walang kang enerhiyang maganda. Dapat na umiwas ka sa mga kausap na may ugaling mapagmagaling, dahil isa siya na pwedeng makagawa ng malungkot na araw para sa iyo ang pahiwatig. At ngayong araw ay may masiglang kang aura sa mga plano mong gustong gawin, na pagnenegosyo dapat na maging mapagmasid ka sa makikita mo, nang may pumasok na new ideas na magagamit sa hinaharap ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay pag-iingat sa buong araw, walang pagpapahiram, at walang pagbibigay sa mga pamangkin at pinsan.
Sa trabaho, ang pahiwatig ay maayos na araw sa gawain, dapat ay laging handa ka sa dapat na ipapagawa sa iyo ng superior, basta laging maingat at makakagawa ka ng maayos at pwedeng mabigyan ka pa ng mga salita na galing sa boss na magpapasaya sa iyo. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number thirty-four, number twelve at number eight.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig kung may pupuntahan sa isang usapan ay maging mahinahon, para mas mabilis mong maiintindihan ang iyong naaayon na gagawin, at doon naman bibilib sa iyo ang mga kausap ang pahiwatig, at sa pamilya pag may nasabi na dapat na iyong gawin, ay mas mainam na iyong magawa nang mabilis dahil pag-asenso sa pamilya ang magagawa ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw din kung may nilalakad ang anak sa paghahanap ng trabaho, sabihan na gumayak ng mas maaga, para maging mas maayos ang mapupuntahan ng swerte sa kanila, at sa pera ay bawal sa iyo ang magbigay ng pera sa uncle at auntie dahil pwede kang madala nila ng mabilis na gastos. Sa trabaho, ay maayos na araw sa paggawa, walang senyales na problema. Sa kasama sa trabaho ka muna umiwas na mahilig humingi ng tulong, dahil siya ang makakagawa ng suliranin sa mga gagawin mo ngayong araw.
Sa pagmamahalan, ay maayos naman ang senyales, masaya ang iiwasan mo lang ang maging matahimik pag kinakausap ng minamahal dahil nagdadala ang ganoon ng ikakahina ng grasya ng pag-asenso sa pag-iibigan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twelve, number twenty-four at number fifteen. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig kung magkakausap kayo muli ng dating kaibigan, at ngayong araw ay pagnenegosyo na ang proposal ay dapat na mabigyan mo ng oras na mahaba, may senyales na okay ang kanyang nilalapit ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay maging maingat sa pagsasalita, may senyales na pwedeng kang makasakit ng damdamin ng ilan sa pamilya. Mas okay pa ang walang kibo basta gumawa o magsabi lang na naaayon na kasiyahan para sa pamilya, ang pinapahiwatig. Sa tahanan, ngayong araw sa miyembro ng pamilya ay may buenas na araw sa usapan, basta iyong alalayan sa kanilang gagawin na pakikipag-usap, at nang maging masigla at makagawa ng maayos na resulta, pagkasama ka sa mga gagawin. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maayos na araw, maging masinop sa mga dapat na magagawa, at kung hingan ka ng tulong ng kasama sa trabaho ay iyong tulungan dahil kayo at magkakatulungan pa sa mga gawain sa hinaharap, at makikita ng boss na ikaw ay may mahusay na katalinuhan sa mga dapat na gawain. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number seventeen, number thirty at number twenty-five. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay masaya kung mapanatili mo ang maging mahinahon at maunawain, dahil mas mailalabas mo ang iyong tamang magagawa sa mga gagawin na pakikipag-transaction at huwag ka basta maniniwala sa mga bagay na salita ng tao, na mahilig magsalita na talagang mahusay sa pagkakaperahan, at ang iiwasan mo lang ay maging maunawain na madaling maawa sa ibang kausap, kahit maliit na katalinuhan mo ay huwag mong ilalabas, para walang makuhang good vibes ng swerte sa iyo ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, kung ikaw ang bigla ang lalapitan at magandang swerte ang madadala ng iyong gabay, para makaipon ka pa ng maayos na pera. Ang pagmamahalan ngayong araw ay masigla, walang senyales na tampuhan, normal na masaya at pag-unlad dahil walang pag-aaway.
Sa trabaho ay may maayos na araw ang pagiging mas masipag, ang magbibigay sa iyo ng mas ikakaunlad para malaman ng boss na pwedeng kang mabigyan ng pagkakataon na umasenso pa ang pinapahiwatig. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number ten, number nineteen at number sixteen.